Naku po, ito na. Sablay na pagkatao ni Mayora ng Bamban Tarlac na si Alice Guo. Sablay ang kanyang pagkatao. Dito, hindi na nakaobra. Nilantad na ni Senador Raffy Tulfo. Natanong na ang dapat tanungin ng taong bayan. Ang mga gustong malaman ng taong bayan ay natanong na dito ni Senador Raffy Tulfo. At ito na nga ang kasagutan ni Mayora. Nagkanda utal-utal. Wala siyang masabi kundi hindi ko po alam.
Maraming butas po ako nakikita dun sa narrative uh, ni uh, Mayor Guo. Madam Chair, marami akong katanungan na sigurado kong pagpapawisan itong si Mayor Guo.
Yes,
Bigyan po natin siya ng tissue at saka panyo. Matagal ka sa Tarlac at nakahalubilo mo yung mga tauhan mo and all of these people na that work under you, of course, they speak Kapampangan. And I'll tell you, I lived in Zamboanga only for two years, from kinder to grade one, and yet natuto ako magsalita ng Chabacano. And it's unbelievable on your part, and you live in that place up to now, and dealing with people with your staff sa farm mo, at hindi ka natutong magkapampangan. During the last hearing, she did mention na siya po ay a love child, right? Okay? Pero alam mo ba na kasal yung father mo at saka mother mo?
Naitanong ko rin po sa kanya, sabi po niya sa akin, di po sila kasal.
Bakit nakalagay sa birth certificate na kasal? Married October fourteen, nineteen eighty-two, Angelito Guo and Amelia Leal.
Wala po akong idea po dun sa birth certificate ko po na hindi po ako yung nag-prepare po dun sa birth certificate ko po.
At least you should have asked your father na bakit ganito. Sabi mo kasambahay siya. Eh kung kasambahay siya, eh bakit kasal kayo? Bago ka pinanganak, kasal na sila. And then lumilitaw sa birth certificate, kasal din siya. Iba-iba yung date ng kasal ng father mo dito sa supposedly mother mo. So parang twice kinasal yung mother mo dito kay Amelia. Hindi mo ba tinanong sa papa mo yung discrepancy? I would have asked it, especially ko, mayora ka na.
Your Honor, hindi po kasi namin pinag-uusapan po sa bahay regarding...
I don't, I don't think so.
Opo.
I don't think so. You be, bilang nasa public service na holding a higher office sa L G U, you would have been curious, di ba? Kasi sabi mo, sooner or later, ito'y mauungkat, ito'y tatanungin sa akin. Kailangan ready ako sagutin yan. And I should tell the truth. And you should have anticipated the fact na ikaw ay balang araw mapapatawag sa isang hearing tulad nito. So, you should have asked that. Come on, Dad. Give me a break. Tell the truth. I deserve the truth, right?
Are you willing to undergo a lie detector test?
Yes po, Your Honor.
Para paiksin natin dito, uh, Madam Chair. This is voluntary though. Para naman to help you at the same time. Kasi kung nagsabi ka ng totoo, then it will help you na para malaman ng taong bayan na nagsasabi ka ng totoo. On the other hand, kapag it's the other way around, then dito malalaman na ikaw sinungaling na pwede kang makontempt. Ito lang, um, Mayor, ano, sabi mo kasambahay yung mama mo, itong si Amelia Leal. So, ibig sabihin kasambahay, nagsisilbi doon sa papa mo. Sinong kasama ninyo?
Your Honor, hindi na po na-disclose po sa akin ng tatay ko po.
Hindi na-disclose. Okay, so lumilitaw dito, amo yung tatay mo, habang siyang amo, nandiyan yung kasambahay ninyo, naglilinis, inutusan, pamalengke, kasal sila. Kasal sila, tinuturing niyang kasambahay. Kasi marriage sabi rito eh.
Your Honor, as much as possible pa na ayaw ko po sumagot po ng hindi ko po alam, pero hindi ko po talaga alam.
Pero, pero again, Mayor, siyempre tatanungin mo sa papa mo, kasambahay si mama, papa, pero kasal kayo, paano nangyari? It will be but natural and human reaction na para mag-usyoso ka sa ganitong klase mga impormasyon na makikita mo na it's about your history. Are you not interested about who you are?
Your Honor, mahal ko po.
Kumbaga, oh, no, don't, don't use that word, mahal mo sila. Don't use that word kasambahay kasi pinagluloko mo lang kami. Nobody will believe you. You keep stating na kasambahay. Paano maging kasambahay yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Your Honor, yung birth certificate ko po, binigay po sa akin ng tatay ko nung hiningi ko po sa kanya. Ang nabasa ko po doon sa birth certificate ko po, nakalagay po doon, yung biological mother ko po ay housekeeper. At pasensya ka na, Sen Raffy, ayaw ko po sisihin yung tatay ko. Mahal ko po ang tatay ko. Kaya, kaya hindi po.
Wala po tayong, ma- madam, wag, wag niyo pong ilalayo yung topic. Wala pong kami sinisisi rito. Hindi namin sinisisi papa mo, hindi namin siya hinuhusgahan, hindi namin sinuhusgahan din mama mo. Ang sa amin lamang is trying to find the truth. Parang lumilitaw, maraming butas yung mga statement mo, nagsisinungaling ka, may tinatago ka talaga. May nakita ako dito sa kanyang S A L N na marami siyang dump truck at uh, helicopter. Right? You own this? Uh, wala kang partner dito, sarili mo ito. Ikaw nagmamayari dito, nakarehistro sa iyo lahat to. Uh, ikaw may-ari sa iyo to.
Naka, sa, sa akin po, opo.
Magkano sweldo mo doon sa, sa negosyo?
Ah, Your Honor, ah, hindi po siya sweldo. Binibigyan po ako ng tatay ko po. In fact, yung helicopter po, ah, partial po ng pinagbayad ko po doon sa helicopter po ay galing po sa tatay ko po.
Like, kaya, kaya nga po, lahat ng income mo dapat na pumapasok sa'yo, dapat deklarado sa B I R yan at binabayaran mo ng tax para malalaman kung saan galing yung pera na pinambili mo rito. Kasi right now, I don't see any documentations na madja-justify itong malaking amount na sabi mo wala kang partner, mag-isa ka lang, pangalan mo, na paano mo nabili ito? Saan pera nanggaling to? Siyempre, sabi mo sa negosyo mo. Madam Chair, pwede ba tayo humingi ng dokumento sa B I R kung meron?
Yes, uh, we can request that, uh, Madam Chair. Um, if we may lang po, uh, since that it's covered um, under Section two seventy of the Tax Code, may we request from the Mayor a written consent allowing us to provide this committee um, the uh, requested documents po.
So Mayor, pwede nyo bang ah, bigyan ng written consent ang B I R para ma-issue nila sa komite kasama si Sen Raffy yung hinihinging dokumento?
Opo, opo, Madam Chairman.
Sana maintindihan mo, Mayor Guo, kasi ang ginagawa mo, nililihis mo eh. Kumukuha ka ng simpatiya sa publiko eh. Kasi that's what the public really wanted to hear, na yung mga sad story, mga fairy tales, mga teleserye. Gusto mong pumunta doon eh, pero no, wag mo kami lisin doon. We know better. Okay, you cannot use that. Huwag ka magpapakaawa dito po, Mayora. Alam naman namin talaga kung sino ka. Because we know, and everybody knows here, everybody listening and watching, and you know in your heart, na inconsistent ka and you're lying. Sometimes kasi sa pagsisinungaling mo, akala mo yung pagsinungaling mo nagiging totoo na. Because sanay ka sa pagsisinungaling, you've been living in a life of lie. Base po doon sa mga statements na mga binitiwan mo na sa amin.
Yon. Mayor Alice Guo. Mayor Alice ka na dito. Guho. Sabi nung iba, guho raw, guho. Go. Go lang po ay, walang ho. Ah, okay. Nagits ko na. Mayor Alice Guho. Parang yung ho ay paggalang. Parang ganito. Opo. Ah, nandito ho ako. Bakit? Mayor Alice Guo. Ah, ayun nga mga kababayan ang nangyari. Ah, may gagawin pang hearing to ha. Sa susunod na hearing kasi eh, ang pagkaalam natin eh, pinatawag nila yung mga trabahante, pina, yung mga, yung teacher, yung kasama doon sa bahay ni Alice Guo, ah, lahat. Ayun, uh, salin, mga kita nila doon sa ano. Magkakalaman na yun. Ah, kung dito sa certificate, eh, Eh, kahit sabihin pa natin eh, may mga uh, trabahuin ni Mayor Guo, yung mga ano, gawin nila kasabwat. Meron dyan at meron dyan magkakamali. Meron dyan, meron dyan magkakamali. <laughs> Hindi nyo maiisa ng mga senador. Magagaling magpaikot yan. Oh, uh, tignan mo si Loren Legarda kung napanood nyo. Diba? Inaalam niya ng inaalam kung marunong ka ba mag-Chinese. Pero kung nagtuloy-tuloy yun, naku, pain yun. Ang galing-galing mo pala mag-Chinese, ha. Oh, di, di ba? Paano ka lumaki dito sa Pilipinas kung ganyan ka mag-Chinese? Alam na alam mo, di ba? Kaya kabang-abang yung mga sa susunod na mga hearing nila dito dahil panigurado yan, tatanungin ng mga senador itong mga matagal na ng mga tauhan, yung mga tauhan ni Mayor Guo. Okay? Abangan na lang natin itong si Mayor. In fairness dito kay Mayora, single, tapos may tsura. Yeah. Single. Maniwala ka ba dyan? Yeah. Maniniwala ka ba dyan na uh, Senador Jinggoy Estrada na single yan? <laughs> Kahit nga kahit nga walang itsura eh, hindi ka pa rin, hindi pa rin tayo maniwala na single eh. Yeah. <laughs> May kasabihan niya tayo eh, kung sino pa yung pangit, siya pa yung babaero. <laughs> Yeah. Kaya ang hirap paniwalaan na single yan. Eh, malamang single kasi hindi kasal, pero may partner yan, siyempre may partner yan.